Nandito na po ako sa loob ng ano, palengke. Mga melon, naglalaki yan po. Yan. Tingnan nyo. Mga melon, naglalaki po. Magkano melon nyo, ate? 80.
Ito naman, 300.
Oh, ito, 300 po raw, oh. Mura-mura na po ito. Ayun, oh, 180, 280.
80.
80 po, ayun, oh. Melon. Kilo. Yan, sarap po ng melon, oh. Tsaka pakwan. Sarap, oh. Paglalaro, sarap sa may yelo. Mga paninda ito, kabila po. Salasalabat po ang paninda rito. Nandito na sa loob ng palengke ng Binangonan namin. May nahanap ako. Hindi pa nakikita. Tatanong ako ng itlog. Kabilaan. Oh, manggang ano, Indian mango. Indian mango. Oh, Indian mango. Magkano ang Indian mango nyo, kuya? 20 na lang daw. 20. 20, 165. 165. Ito, nakakita ko yung mga itlog na manok. 550. Dito. 8, 240. 240, 45, 50. Marami itlog na manok dito. Ito pala ang itlogan, eh. Ito, dito maraming itlog, eh. Ang nahanap ko. 7. 7 isa. 7.
Bugbugin ba na?
Ito mga itlog, oh. Sais lang. Sais ang isa.
Nakatiti yan eh. Ah, bakla, walang titi. Nakaikot siya ng titi.
Sais.
Yayabang mo yan eh. Ginakaw mo lang ako naman yan.
Kalahati lang po.
Yung jowa mo, buti di ka nabalik na Roma.
Ito po.
Kakatayin ko yun.
Kuya, dito, hindi ba ako mga tatlong tray, di ba may bigay ng size dito?
Hindi kaya, tatay. Pero may bibigay ako sa size.
Malala. Hindi, gagawin ko kasi itlog na maalat eh. Iba maalat ako eh.
Oo, bawal.
Kaya po tayo. 225, 225, 750. Size.
Tumawad pa.
Lola, pahingin kanin.
750. So, ito na po. Ang liit nga ng 5 eh.
Buti tinanong mo. Hindi mo tinanong si Reden. Hindi mo tinanong si Reden kung ano ang kalakal mo.
Magkano ito?
Sais.
Sais. Halos magkakasinlaki lang yata, ano.
Oo.
6 times 3, ilan yun? 180 eh.
180 ang isa.
Isang ano, isang tray.
Tatlong tray.
Dito ka muna. Hindi ba pwede pumili ng ano, dahil yung, kasi ano eh, kailangan makapal ang balat.
Wala maninipis po yan.
Oo.
Wala kasi.
Ha?
Wala ho kami makapal ang balat. Pare-parehas po manipis yan. Gaya ng talay yan.
Salamat po.